Pages. Musika at mga kwento ng pag-ibig kasama si Joe Cabrera Alabastro.
Magandang araw, Kaagapay! Welcome sa Pages! At syempre, panibagong kwentong pag-ibig ang ating mapapakinggan at magbibigay sa atin ng inspirasyon. Ano ang kanilang mga pinagdaan ng pagsubok at paano nila ito napagtagumpayan? Ikukwento sa atin yan ng mag-asawang abalang-abala sa kanilang ministry, sa paninilbihan sa Panginoon, sina Pastor Raymond at Ate Maricel Candelaria. Magandang araw po.
Magandang araw din po, Miss Jo. Salamat po sa opportunity na maibahagi po yung aming love story.
Magandang araw din po sa bawat isa na nakikinig.
May mga babatiin po ba kayo?
Una po sa lahat, gusto po namin batiin yung aming mga pamilya at saka po yung amin din pong mga kapatid po sa iglesia po, sa JCM dito po sa Santa Rosa, Laguna.
Of course, yung amin din pong family, ang Hernandez at Candelaria family.
Mga kaagapay, ang atin pong couple ay more than 2 decades na po na happily married. Pero syempre, gusto rin nating malaman, paano nagsimula ang inyong pag-iibigan? Paano po kayo nagkakilala?
Nag-start lang po yan sa isang youth camp noong 1991. Doon po kami nagkita ni Sel. Kasi akala ko nung time na yun dahil siya po ay parang pag kumilos, very matured.
Hello po, Brother Raymond! Parehas po pala tayong youth counselor sa ating mga church.
Hi, Sel! Excited na ako sa youth camp. Ilang araw din tayo sa camp na ito. Teka, saan pala yung team mo?
Ako po? Sa ibang grupo po ako eh. Halos churchmate ko ang kasama ko.
Ah, ganun ba? Ako din eh, sa ibang grupo. Anyway, kita-kits na lang sa round ha. Marami pa tayong gagawin.
Salamat, Brother Raymond!
Parang medyo nagkaroon na ako ng konting admiration po sa kanya. So sabi ko, okay siya. So doon lamang po talaga nag-umpisa.
Pareha kaming counselor ng camp. So, mas madalas yung usap kasi nga you're part of the staff. Tapos, nagkataon pa nung camp na yon, yung group namin ang laging magkasama.
Grabe! Sobrang galing talaga nito ni Kuya Raymond. Kitang-kita yung leadership ability sa pag-handle ng youth. Ang husay magsalita. Sige na nga, pogi rin si Kuya Raymond at parang mahiyain, na parang hindi. Para bang something is mysterious about him?
Katangian. Damdamin ko'y ibang-iba kapag kapiling ka.
Hi, Maricel!
Ay! Hi Kuya Raymond! Nakakagulat ka naman.
<laughs> Parang malalim ang iniisip mo ha bago ako dumating. Share naman dyan.
Ay, hindi! <laughs> Napapaisip kasi ako sa mga sinabi mo kanina sa harap. Ang ganda kasi eh, on point para sa kagaya kong kabataan.
Ay, ganun ba? <laughs> Salamat ha for the encouragement. Ay, wala yun. Teka, alam mo ba kung sino ang partner group nyo?
Ay, saglit po Kuya Raymond, naitago ko yun eh. Ayun! Ah! Kayo po Kuya Raymond, ako, paniguradong tawanan lang ang gagawin natin. <laughs>
Nako! <laughs> Oo nga. Totoo yan. <laughs> Oh, paano? Kita-kits na lang ha?
Doon po kami nagkita, though may spark na ng konti. Kasi nga, syempre, alam mo naman, pag tumatayo ka sa unahan, pagkatapos, mas pansin ka eh. Tapos nakikita mo talaga na may leadership ability siya to handle the young people.
The feeling is mutual, may konting crush sa isa't isa. <chuckles>
Para pong ganon. <laughs> Para pong ganon.
So nung sumunod na pagkikita ninyo, another youth camp.
Hindi na po. Nagkita na ulit kami sa camp, parang camp reunion doon po sa church nila sa San Pedro. And then, napalipat na po ako noon.
Oh! Hi Kuya Raymond! Nice to see you! Dito ka na pala sa San Pedro?
Oo, yan ang leading ni God. Kaya nandito rin ako kasi malapit na akong mag-Bible College. Masyado kasing malayo kung sa San Pablo pa ako manggagaling eh. Mabuti na lang at nandito ang church. Provision na rin ni God.
Curious lang Kuya, talaga bang gusto mo magpastor? I mean, ano yung naiisip mong maging career other than pastoral ministry?
To be honest, <laughs> <laughs> Gusto ko talagang magpastor. 11 years old pa lang ako, naging very firm na ang heart ko sa ministry na ito. And I believe the Lord has called me for this ministry.
Talaga? Nakaka-challenge ang ministry na yan. Humahanga nga ako sa mga kagaya mong bata pa lang alam na ang calling. Siguradong blessing ka sa magiging future wife mo, kuya.
Kapag
<laughs> Ay nako, matagal pa yun. <laughs> Mag-aaral muna ako, no? <laughs>
ewan ko, bakit ba ganyan, damdamin ay di maintindihan.
Ang ganda talaga ni Maricel, lalo na sa malapitan. Lord, hawakan mo po ang puso ko ha. Dahil talagang yung tibok ng puso ko ay halos marinig na sa labas.
Dahil sa ako'y nagmamahal sa'yo, magmula nang kita'y makilala.
Lord, ibang klaseng kausap si Kuya Raymond. Ang firm ng faith niya sa inyo at ang tingin ko po ay very mature na siya sa service.
Bakit ba ganyan?
Hay, sana all kagaya niya.
Doon po yung nag-umpisa hanggang sa makapag-aral po ako sa Manila ng Bible College. Although meron po kasi akong relationship pa noon. Kaya kami ho ni Sel, ano lang, yung aming relationship noon. Ako bilang isang worker sa church, tapos siya po ay isa sa mga youth leader. So parang ganun lang, hindi talaga maka-entry pa sa kanya. Kasi si Sel po noon, eh, isipin nyo kahit medyo bata siya, may relationship din po siya that time. Kaya medyo komplikado.
<laughs> Si Ate Sel.
<laughs> So, 1992, nag-break po kami nung aking girlfriend.
<laughs>
I was 20 years old that time na po.
Nung pareha na po kaming walang relationship, nagkaroon na po ng development yung friendship. Yun po yung pinakamaganda sa lahat. Na-develop po yung friendship po sa amin. Not only partners in the ministry, partners sa leadership, pero po yung nakapagpalagayan na kayo ng loob kasi nga po leader siya. So ako po, I always consult sa kanya.
Nag-serve ako sa kanya parang advisor kasi nga po, youth leader ako and at the same time worker sa church. Then pagdating po ng 1993, I think 18 years old po siya noon. After po niya na mag-debut, doon na po nag-start.
Sa tingin ko naman, pwede na akong mag-lay down kay Maricel. Graduate naman na ako at handa naman ako manligaw sa kanya. Kaso, sasagutin ba ako nito? Ay, Lord, ikaw na po ang bahala.
Hello, Sel. May lakad ka ba after the service? Pwede ba kitang ihatid sa inyo?
Ihahatid? Bakit, kuya? Kaya ko naman pong umuwi.
<laughs> Alam ko naman yun. <laughs> Gusto lang kitang makausap sana ng mas matagal at masinsinan.
Kakakilig naman to. Pero syempre, dapat mahinhin pa rin. Sure. Actually, gusto ko na ngang umuwi ngayon eh.
May sinasabi ka ba?
Ang sabi ko, sure, sabay tayong umuwi.
Ayun, ayos. Salamat.
Very quiet lang ako, tapos yung ibang friends ko lang po sa church ang nakakaalam.
Meron ng dating po sa kanya kasi very ano po siya eh, very diligent. Meron ng dating po sa kanya kasi very ano po siya eh, very diligent. Very diligent in a way na lagi po siyang nagki-care sa'yo, maasikaso po siya, nadidevelop na. And then I started praying po sa Lord, tapos bigla ko po siyang napanaginipan out of the blue.
Maricel, gising, gising. Bakit ko ba napapanaginipan si Kuya Raymond? Lord, nako. Ano ba ito? Kakaisip ko ba sa kanya kaya pumasok na siya sa panaginip ko? Ano po bang ibig sabihin ng dream na ito? Ay, Lord, ikaw lang ang nakakaalam.
<laughs> Napanaginipan ko siya. Kaya ang tawag po sa kanya ng mga friends ko dati, Dream Boy po. Kasi siya daw po <laughs> yung napanaginipan ko. But I started praying na po nung time na yon.
Maricel, gusto ko sanang formal na hingin ang kamay mo sa iyong magulang. Sa tinagal-tagal ng panahon, Maricel, ngayon ko lang to sasabihin sa'yo na mahal na mahal kita.
And then, yun, nagsabi na po siya sa akin. Then we started praying together. Pumupunta naman po siya sa bahay namin.
Maricel, maraming salamat ha. Kasi binigyan mo ako ng pagkakataon na maipakita ko sa'yo kung gaano kita kamahal.
Ano ka ba, Raymond? Paskong-Pasko naman, pinapakilig mo ko. Raymond, matagal ko din namang hinintay to, kaya sinasagot na kita.
Ha? <laughs> Ha? Ulit, ulit, ano yun?
Sabi ko, sinasagot na kita.
Ha? Talaga? Edi <laughs> ibig sabihin nun, tayo na, Maricel?
Ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso.
Oo nga, tayo na, Raymond.
Ang damdamin ko'y para lang sa'yo. Kahit kailan ma'y di magbabago.
And then, sinagot ko po siya nung Christmas na mismo. And at the same time po, ay talagang pinag-pray na po namin sa Lord.
That time ang ano ko po sa heart ko, pagka siya po ay naging girlfriend ko, siya na po yung gusto kong makasama <laughs> sa buong buhay ko. Pero yung time na yun, nung nag-start po kami sa relationship, ilang buwan po, secret lang yung aming relationship. So sabi ko po sa kanya, sabihin na natin sa kanila, ibigay man nila ang blessing sa atin o hindi, ano man yung consequence nito, o sabihin man nila na huwag muna, let's just obey them kasi importante po yung blessing ng parents. Pumunta po ako sa kanila, humingi po ako ng apology. Kami po ay meron ng relationship. Praise God kasi hindi naman po siya nagalit. Nagbigay lang siya ng mga standard na kung gusto ko siyang, gusto namin mag-usap, puntahan ko siya sa bahay. So nag-set po kami ng standard.
So ano yung mga challenges na dinaanan nyo along the way? Ikaw ay pastor, syempre, ang tingin ng mga tao dyan ay noong araw, ano, Pastor Ray, na-discriminate ka rin ba because of your ministry?
May mga time po na gano'n, yung tita po niya, hindi po boto sa akin. <laughs> Kaya every time po na pupunta po ako sa kanila, medyo may mga mood siya, sumisimangot siya sa akin. Hindi ko po alam dahil ako ay pastor, tapos siguro baka meron siyang ibang gusto para po kay Sel.
Raymond, pasensya ka na sa mga sinabi ng tita, ha?
Ay, wala yun. Ayos lang naman ako, Maricel. Pasensya ka na ha. Ang mapapangasawa mo ay isang pastor.
Raymond, anong pasensya? Masaya ako dahil ikaw ang magiging asawa ko. Ikaw ang mahal ko at wala nang iba.
Salamat, Maricel. Salamat sa pagmamahal mo sa akin.
Huwag mo nang isipin yon, ha? Ikaw ang papakasalan ko at hindi nakatingin ang puso ko sa yaman na pwedeng ialok ng mundo. Ang gusto ko ay forever kitang makasama, Raymond.
Maraming salamat, Maricel. Mahal na mahal kita. Sa biyaya ng Diyos, mamumuhay tayo ng sapat.
1997, sabi ko, mamamanhikan na po kami sa kanila. Ngayon, kung hindi pumayag yung parents niya, kasi po nung time na yun, magto-22, ang naging ano po namin nun, ang naging signal nun, pagka po nagpaalam ako sa parents niya na magsasubmit. So ang sabi po ng parents niya, alam naman namin na yan ay matagal nyo nang ipinapanalangin sa Panginoon. Kaya sino ba naman kami para kayo ay pigilan? Kaya ibinigay po nila yung blessing nila
Wow!
Mayroon tayong kasabihan na sa hinaba-haba raw ng prosesyon, sa simbahan din ang tuloy.
sa amin.
Kung kaya't tayo'y naririto, dinala ako ng prosesyon sa pinto ng puso mo. Binuksan mo at tinanggap habang buhay kong kabiyak, wala nang makapagbabago nito.
Yung una po sigurong challenge right after the wedding, nagkasakit po si Pastor. So nagkaroon po siya ng tuberculosis few months after po ng wedding po namin.
Sweetheart, ito ang vitamins at saka prutas ha. Huwag na huwag mong kakalimutan kainin. Pampalakas yan ng resistensya mo.
<coughs> Sweetheart, <coughs> pasensya ka na ha. <coughs> Kakakasal lang natin. Pero eto ako at may TB. <coughs> Baka mahawa ka, doon ka na muna. <coughs> Ayokong pati ikaw ay magkasakit. Ingatan mo ang sarili mo ha. <coughs>
Ano ka ba, sweetheart? Dito lang ako, aalagaan kita. Sa hirap at ginhawa, nandito lang ako sa tabi mo. Eh, ano bang gusto mong ihain ko mamayang dinner, sweetheart?
<coughs> Gusto ko sana yung may sabaw. Salamat sa Diyos at dumating ka sa buhay ko, Maricel. Salamat, sweetheart, ha. Maraming maraming salamat sa pag-aalaga sa akin.
Isa pa po yung pagta-try namin na magkaroon po ng anak. May mga times po na si Cel nun, na didepress siya every time na false alarm pala. So ilang beses po yun until nag-decide po kami na ako magpa-workout po kasi that time akala ko ako yung merong problem. Paglipas ng mga ilang panahon, siya lagi pong umiiyak noon, pero lagi ko po siyang ini-encourage na okay lang, sweetheart, na hindi pa tayo magkaanak. Kumpleto naman tayo eh.
Mahirap po eh.
Kasi unang-una, mahilig po ako sa bata. Yan ang ministry ko sa church eh. I'm a Sunday school teacher. Ate Jo, kung meron akong collection ng pregnancy test, napakarami ko ng mga collection. Kaya lang, puro lahat negative. Never siya nag-positive eh. So, syempre, nandun yung pag-iyak mo, nandun yung pananalangin mo sa Lord. Pero nung finally po, nagpa-test kami, sinilip po talaga yung reproductive system ko. Doon ko na po talaga nalaman na obstructed po yung both fallopian tubes ko. Una, masakit yung procedure, mas masakit yung result after that. Kasi doon mo nalaman na hindi talaga po pwede.
Huwag ka nang umiyak sa mundong pabago-bago. Pag-ibig ko ay totoo.
Alam na alam mong mabigat ang damdamin ko.
Ang iyong
Gusto ko na pong magkaanak.
magalit man ang alon ng panahon, sabay tayong aahon.
Gusto ko na pong mabigyan ng supling ang aking asawa. Pero Lord,
Kung wala ka na maintindihan, kung wala
ikaw lang po ang may kakayahang magkaloob nito sa akin.
kapitan, kapit ka
Lalo po ngayon na confirm na ang kalagayan ko.
kapit ka sa
Alam mo po, Lord, nasasaktan po ako kapag may mga reunion. Lord, ang sakit po eh. Kahit na hindi naman nila intensyong magtanong. Pero laging may tumutusok sa dibdib ko. Tulungan mo po ako lagi, Lord, ha?
Huwag ka nang umiyak, mahaba man ang araw, uuwi ka sa yakap ko. Huwag mo nang damdamin kung wala ako sa iyong tabi, iiwan ko ang puso ko sa'yo.
So, syempre, nandun yung pag-iyak mo, nandun yung pananalangin mo sa Lord. May mga times na hindi naman nagko-question, bakit yung iba, ang dami-daming anak, kami kahit isa. Yung bang syempre kahit papaano out of your desperation na gusto mo.
<laughs> Sweetheart, lagi mong tatandaan ha.
Ikaw ang gusto kong makasama sa habang buhay. Sweetheart, ikaw ang kabuuan ng pag-ibig ko.
Alam ko naman yun, sweetheart. Pero napakasakit lang kasi na hindi kita mabibigyan ng anak. Dahil wala akong kakayahan. Sorry, sweetheart.
Sweetheart, gusto ko lang malaman mo na hindi ako maghahanap ng wala sa'yo. Sa akin, oo. Nalulungkot ako na hanggang ngayon wala pa tayong anak. Pero ang bubuo sa ating dalawa ay tayo rin at ang pag-ibig ng Diyos. Mahal na mahal kita, Maricel. Ikaw lang, sapat na.
Pero yung comfort po ng Lord lalo na siguro po mas malaking tulong din yung support ng husband ko. Kasi kung halimbawa maririnig ko pa sa kanya na siya rin, di ba, <laughs> ganun din yung attitude niya, mas mapapanghinaan ako ng loob.
Na after ng ilang taon, magbubukas yung pintuan sa amin na makapunta po sa ibang bansa para po makapag-minister. So nakailang balik po. Tapos in 2004, bumalik po kami ni Sel sa US para siya po ay ang desire po namin na makapag-start ng ministry sa ibang bansa. Siya po nun kasi physical therapist by profession. So nag-try po siya na mag-state board pero hindi po siya nakapasa kaya bumalik po kami dito. Nakita po namin na siguro kung meron po kaming anak that time, eh mas mahirap po on our part na magparoot pa rito, magbiyahe po para mag-minister po doon. So, yan, nagaanan kami ng pakiramdam na talagang alam namin ang Diyos ay may tamang panahon po na nakalaan para sa amin. At kung hindi man, eh hindi naman mawawala po yung aming pananampalataya. Pangalawa po yung reality na yung paglilingkod namin sa Panginoon na si Lord merong purpose, baka kaya hindi pa ibinibigay ng Panginoon that time kasi mas may malawak pa siyang ipapagawa po sa amin.
Nakakapagbigay po ng lakas ng loob yung inyo pong testimony na mag-asawa. Isa pong biyaya din po na kayo ay makasama namin dito sa Pages. Panghuli na lang po, ano po ang message ninyo for each other?
Marami po kaming mga Challenge, <laughs> naiiyak ako. Marami po kami mga challenges na hinarap for 25 years. Yung hindi kami magkaanak. Nagpa-plan kami noon na mag-adapt pero hindi pa rin po nagpo-push through. Pero sa kabila po noon, lagi po kaming nagbibigay ng palakasan sa bawat isa na lahat ng mga bagay na nangyayaring ito, meron pong plano ang Panginoon. At yung biyaya ng Diyos ay laging sufficient para po ma-overcome po namin lahat ng mga challenges. Hindi po naging madali sa amin yung mga panahon ng aming pagsasama, bukod po sa hindi kami magkaroon ng anak, yung pag-establish namin ng buhay sa ibang bansa, pero hindi pa rin nag-push through pa rin yun. Pero at the end, talagang si Lord po, dadalhin ka po niya doon sa kung ano yung talagang kalooban niya. Sel, nagpapasalamat po ako sa Diyos na ibinigay po siya sa akin. Kagaya po ng favorite song po namin ng aming wedding, tayo ay para sa isa't isa ayon sa kalooban niya. Through thick and thin, may anak o wala, kami po ay magkasama, kami po ay nagmamahalan. Lalo na po ngayon, siya po'y kasama ko na sa full-time ministry. Sabi ko po sa kanya, mag-retire na siya ng maaga. Since po nung siya po ay mag-decide, alam kong mahirap sa kanya na i-give up po yung kanyang profession dahil ang Diyos po ang nag-speak sa kanya na iyon na yung time talaga at importante po sa amin yung pamilya po, kaming dalawa. So salamat, sweetheart, sa mga taon na tayo ay magkasama sa iyong pag-aalaga, pagka ako ay merong sakit, pagpapalakas, pagbibigay ng payo dahil siya rin ay counselor ko sa panahon na nakakaranas ako ng mga panghihina, no, sa ministry.
Ang tawag ko po sa kanya ay hindi sweetheart, be, love. Thank you for coming into my life. 2 years of friendship, 5 years of engagement, 23 years of marriage. What a long-lasting relationship. And I have no regrets choosing you to be my lifetime partner. Ang sabi ng iba nung magpapakasal ako, bakit ka magpapakasal sa kanya? Eh, pastor yan. Anong buhay na meron ka? Pero nanangan ako dun sa kalooban ng Lord sa akin. And it's the best place to be in the will of the Lord. At alam ko, ikaw yung kalooban ng Lord sa buhay ko. Thank you sa pagtsatsaga mo sa akin na minsan makulit ako. <laughs> Actually, sa'yo na ako nagdalaga, <laughs> sa'yo na ako lahat, <laughs> hanggang sa pagtanda. Kasi lahat ng season ng buhay ko, kasama ko po ikaw, kasama kita.
So, salamat din sa pag-accept mo sa akin kahit may mga bagay akong hindi maibibigay sa'yo, katulad ngayon na wala tayong anak, pero hindi yun ang tiningnan mo eh. Tiningnan mo yung mas magandang plano. Yung incompleteness ko, si Lord ang nag-complete. Sa mga pagkukulang ko, ang Lord ang nagpupuno. So, salamat sa marami pang taon na pagsasama natin together in the ministry.
Isang napakalaking encouragement po ang kwentong pag-ibig ninyo, Pastor Ray at Ate Sel, sa dami po ng mga challenges na kinharap po ninyo ay binuo po kayo ng Panginoon. And umaasa po kami na kayo, mga kaagapay, ay napagpala rin sa kwentong pambuhay ng mag-asawang Candelaria. Thank you so much po and God bless you.
Thank you po, Miss Jo, sa opportunity na may share po yung aming love story.
Thank you po.
At sa pagkakataon pong ito, tayo rin ay nagpapasalamat sa ating mga kaagapay na kasama po natin sa production ng Pages. Siyempre, salamat kay Brian De La Cruz. Salamat din kina Kayla Escalante at Aruel Mendoza. Ako po si Jo Cabrera Alabastro. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Stay safe and have a great day.
Ako po? Sa ibang grupo po ako eh, pero halos churchmate ko ang...
Hindi, kaya mo yan.
Ge.
Anyway, <laughs> isa pa. Ah, ganun ba? Ako din eh, sa ibang grupo. Anyway, <laughs> pinagmamasdan lang kita. Ang ganda-ganda mo talaga.
Ano ba?
Ganyan talaga. <laughs>
<laughs>
Talaga ba? Sinasagot na kita.
Ha? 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 <laughs> Game. Isa pa.